Hey, yo mga, mga katigangers. Nakita ko sa ano, cellphone ko kaya nasa, nasa trabaho ako. Dumating na yung order ko. E, gabi na dito. Eto, hindi nawawala rito ng ano, ang mga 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 package. Kasi gabi na eh. Ayun, gabi na. Eh, kanina pang dumating ito. Alas dos yata, nakita ko sa camera. Cellphone ko, ayan. Ito. Amazon. Ito, ano ito? Ah, map na ano, map na na rechargeable. Kasi yung map namin, yung apak-apakan mo yung umiikot para mapiga. Eh, gusto ko yung hindi ko na ano, hindi ko na hindi mo na didiinan. Siya bahala nang umikot-ikot. Ito, bumili ako. Tingnan natin kung kung sa akin na ito. O, sa akin. Kasi minsan, itong kasabay namin, ay kasabay, kapitbahay namin, uh, dumating yung sa kanila dito sa harapan namin, pero hindi ko napansin kasi hindi expected eh. Hindi kami kasi dumadaan dito sa harapan. Pag lumalabas kami, siyempre, sasakay ka, magdadrive ka, dun sa ano, dun sa garahe, dire-diretso na yon. Kaya ito, hindi namin na ano to, hindi namin na-check na meron palang dumating na package noon kasi unexpected naman sa kabila. Pero nasilip nila, kaya tinawagan nila kami. Kasi alam nila yung ano ko, yung phone namin dito. Tinawagan kami. Nasabi nila, pakicheck daw yung dumating na, na package sa amin. Kasi uh, may expected sila at saka yung style nun ano dumating, yon kasi parang ano eh, parang uh, Christmas gift wrapper eh. Ikot-ikot eh. Mga tubes eh. Kaya ngayon, tinignan namin, nandito nga kaya sa, sa harapan namin, kaya yun. Hab, bago ko mag, bago ko magbukas, kahit may order ako, ay kailangan check-in. Kaya ngayon, buksan na natin. Mag-unbox na tayo. Tignan natin kung ano. Kasi may survey na ako rito eh, na ano eh. Eh sabi ko hindi ko pa natatanggap eh, eh tatanungin na kung ano yung rate nitong ano dumating. Eh, kailangan na ano muna natin, gamitin muna natin para ma, ma ano natin, ma-rate natin, magraduhan natin. Tignan natin kung ano ito, no, kung kung tama yung ano, tama yung dumating.
Ayun. Ito, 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 ganito yung style. Ayan. Clean Master, ayan. Ga- ganyan style, mabigat. Ayan, mabigat. May hawakan na bigat, ayan. Itong harapan, ayan. Electric mop. Ayan. Ganyan. Hmm. Kung ano-ano nabibili. Kasi tinatamad akong mag, ano, mag-mop doon sa ano, sa mop namin. May mop kami na, no? Ito ipapakita ko kasi ilalabas ko ito. Nasa likod. Meron kami. Kaya lang tinatamad akong mag, mag, ano, maglinis. Kung yun ang gagamitin ko. Kaya sabi ko, umorder ako. Ang hirap buksan yung ano, yung sliding door namin. Ayan. Meron kami yung ano, yung inaapak-apakan para iikot. Yung ganyan, ayan oh. Ito. Ito yon. Lalagyan mo ng sabon doon. Apak-apakan mo yun, umiikot na ganyan, ayan. Ilalagay mo yan para mapiga. Ito. Kaya lang, tinatamad ako nito. Gusto ko yung hindi ko na ano, hindi ko na inaapa, hindi, hindi ko na uh, ipinopos doon sa floor para mag-scrub. Ayan, ang dami na naman nalaglag na bayabas. Mamumulot na naman tayo. Gabi na. Ayun, ayan yung ano ko, yung gazebo ko. <laughs> Parang Christmas palagi. Kasi pag inopen ko yung ilaw dito sa likod, automatic yon. Kasi may ano eh, may spasm na pumupunta dun eh. Pag gabi. Pero pag araw, hinahanap ko. Ayan, may nalaglag naman ano, ayan. Gumugulong pa. Wala naman. Araw lang, ay, pag araw wala. Kaya ngayon, tama na yung daldal kasi malamig na. Pasok na tayo. Ayan yung <laughs> camera. Kaya nagsasa, nag, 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 nag-aalarm itong cellphone ko. Sabi niya, may tao na sa likod. Okay, dokie. Ito, titignan ko ng anak, yung pagkain ng anak ko. Oh, ito yung pagkain niya siguro. Pakakainin ko na chicken fingers. Ay, ayaw ko chicken fingers. Sa, yung chicken fingers, ano yan eh. Parang dry sa akin yun eh. Okay, dokie mga katigangers. Yun lang. Binuksan lang natin yung ano, yung yung cordless na electric electric mop natin. <laughs> Ayan. Sana ano, satisfied ako dito. Okay naman siguro, mabigat eh. Mabigat. Kaya hindi na siguro kailangan ingudngod ng ingudngod. Kasi doon ako nagbibisit, ingungudngod mo yung ano eh, yung map eh. Kailangan siyang mismong magngudngod eh. Ito may lagayan siya ng, ng, ng ano, yung floor polisher yan. Yung itim na yan, mabubuksan yan. Tapos, pupusit-sit yan. <laughs> May ilaw pa. Okay, dokie mga katigangers. Bye-bye.